Hello mga Mars! For today's video is mag-flex kita sa aton nga order nga bangs. Problema niyo man bala ang same sa akon malapad ang agtang? Pwes, ang video nga ini is para sa aton nga tanan. So gi-order ko lang ini siya sa Orange App. So hindi aton balaan kung nami ba ni siya <laughs> sa akon o hindi. So habang gina-open ko na siya, makita man niyo sa akon nga wong face nga very light stress ako. So padayon gyapon ang akon nga pagkuha. Wow, arte-arte pa ang kamot day, duga pa gid. Oh. Na-stress pa gid ako very light tara kay tungod do kanaba, do ka gamay man ka bangs ah. Kapin pa way ko pa gid nakita ang husay. Mm, three months kami kita na sa husay. Mm, nalipay-lipay pa kuno ko dara ote. <laughs> Diba? Makita niyo man sa akon nga wong face nga daw happy na ko dala nga side. Pero struggle is real. Struggle is real gid. Hindi ko balaan kung paano siya itakod. Kay tungod na manol-manol pa kita sis. So gi-observe ko siya, kailangan lang siya nga daw ihusay mo siya sa imo nga buhok. So naubusan pa ko hangin habang nagano ko. O di ba? <laughs> Di ba da ako na nahuya sa sarili ko dai. Hindi ko balaan kung ambot lang, hindi ko balaan. Kung malipay ba ko o hindi ko balaan, di ba? <laughs> Di ba? So ginaayos-ayos ko pa siya para at least nang magbagay man sa akon, pero di ba, oo, oo. Sige, mm. Di na nasobrahan ko pagkataas. Di do abno na tanaw. <laughs> O, giayos ko na. O, di ba? Do okay man siya. Do okay man siya, pero daw lang. Hindi siya totally okay, daw lang. Di ba? So hindi siya okay para sa <laughs> akon. So sang gintistingan ko siya sa TikTok, do kanami man. Pero sa TikTok lang gid siya dahil kay nga man may filter. Pero kung sa regular nga kamera, dahil do tibaghak ako tan-awon. So amo lang ito. Babush.